Sigurado ko gang inyo itong kawayanan.
Aba, ito kabibili ko lang. Ito sa Sariaya, Quezon.
Ah, taga Sariaya, Sariaya ito.
Oo, Sariaya ito.
Ay sigurado kang inyo ito.
Ay, amin ito. Nabili ko. Parte na ito eh.
Ah, ah, yung pala naman.
Mahigit, mahigit isang milyon. Ito mo naman ang nadadali.
Ayaw, ito yung nadadali pala. Tag, marawak pala din ang kawayan ni Boss Ima.
Eh, ay, ito, no.
<laughs> Ah, Sariaya ito, Sariaya.
Sariaya. Sariaya. Ito yung, ito yung baryo hindi mapasok.
Oh, abayo nga. Ah, ari pa.
Alam mo yung, kung kayo pupunta rin eh, ay, mag-iingat kayo sa kuwan.
Bu. Yun. Ari daw pala ho ikikaima.
Ito, ito. Isang milyon at kalahati ang bili ko rito.
Yun, oh, kitang kita ho, ay may kayawanan ho si Boss Ima.
Kawa, ay, kawa, kawayan lang, kawayan lang ang binibili ko dito eh.
Oh.
Oh.
<laughs> Yan po, may kawayan ng pula si Boss Ima.
Oo, para, para, para ako may makuna ng, para ako may makuna ng labong.
Oh. Tingnan mo po po yun. Oh.
Oh.
Yung pa, dalawa. Boss, ang habang gaganda na. Oh, yun, yun. Ano? Ay, ito ho, ay kawayanan ni Boss Ima. Yan.
Oo, ito bibili ko lang. Sariaya Quezon po.
Oh, yun. Sariaya Quezon daw po ito.
Ang nakakasakop nito.
<laughs> Yun.
Ay, tinampo naman ninyo ay.
Legal na legal po, legal na legal po pala re.
Legal na legal po, walang kahit pa din kayo magpapalahaw.
Okay. <laughs> Yan po.
Bas, magaling.
Ay, tingnan naman ang kaway, kawayan ni Boss Ima. Oh.
Ito, dami naman labong ay ay.
Napakaganda po. Oh.
Ay, pakawit-kawit lang.
At ay ko kan din eh.
Ito naman ninyo ha.
Okay, yun. Oh, yun po.
Yun.
Okay, thank you po for watching. Ito po ay Sariaya Quezon.
Oh, malapit, malapit to sa, malapit to ito sa Mount Banahaw.
Kawayanan po ito ni Boss Ima. Yo, no, yan po.
Mm.
So, sabi mo, thank you.
Doon, salamat to sa inyong panonood.
Yo.